Galing kami kay Kapitan, sir. Dito ka, sir. Halika.
Punta tayo doon kay Kapitan.
Tara, sir.
Kaya hindi namin kayo kilala. Bakit?
Kaya nga po, sir. Halika, punta tayo. Samahan mo kami. Halika, sir. Dali.
Baka ano ang gagawin sa akin? Wala akong kap ano.
Hindi, sir. Wala kami. Halika. Nila, ma, sir.
Gina Tigno.
Hindi na po seryo tingno.
Ah, kayo pala yon.
Yung,
Eh, yung hinahanap namin.
bakit ah?
Kumusta po kayo dyan? Kayo po yung asawa?
Oo.
Oo. Pwede ba kami pumasok?
Bakit ano po yun, sir ah? Ang address namin.
Maniningil kami ng utang.
Ang utang, anong utang?
Yung utang, utang ni nanay.
Utang dyan na.
Oo.
Pinagkakuntahan niya.
Pwede ba kami pumasok? Ano pangalan mo, Nay?
Marami kaming Gina dito.
Yung pangalan mo, Nay, yung totoo.
Gina po si Tigno.
Oh, Gina Sir.
Wala akong inutang dyan.
Ay, punta tayo kay Kapitan. Kaya, ano,
Andyan, hindi, galing na kami doon. Dito ay tinuro.
pagka ano, ano, ano niya?
Ha?
Baka kami si Gina, Dilo Santos asawa.
Oo.
Hindi na.
Dilo Santos.
Galing kami kay Kapitan, sir. Dito ka, sir. Halika.
Punta tayo doon kay Kapitan.
Tara, sir.
Kaya hindi namin kayo kilala. Bakit?
Kaya nga po, sir. Halika, punta tayo. Samahan mo kami. Halika, sir. Dali.
Baka ano ang gagawin sa akin? Wala akong kap ano.
Hindi, sir. Wala kami. Halika.
Hindi ah, tawagin natin si Kapitan para ano.
Tawagin natin.
Hindi, sir. Halika, halika. Sir.
Kapit sa bahay kami dito.
Sir, ako si Daddy Frankie. Mga vlogger po kami, sir. Kilala mo si Daddy Frankie? Mga charity vlogger kami, sir.
Hindi ka nagpapakilala. Hindi, hindi ka nagpapakilala.
Ha?
Ako.
Halika, sir. Hindi kami masamang tao. Mga kaibigan kami.
Ay, hindi ngayon lang kami nag ano ng ano ng ganyan. Kaya
Ha? Ako po si Daddy Frankie, sir. Halika. Dito. Ang pangalan mo, sir? Ako si Daddy Frankie. Kumusta?
pansin sir, ano ganito lang, ano, nag
<laughs> Ano trabaho mo, sir?
nag uh, kukonstruction lang.
Ah, construction.
Oo.
Huwag mo nilalang. Maranga, ang importante, marangal na trabaho.
Kaya ako, kaya nga ako nagtataga.
Ha? Oh, wala ba kayong utang?
Meron, pero sa ano lang, kunti-kunti.
O, eh, bakit takot na takot si tatay? Tatay.
Ha?
Ilan na anak mo, kuya?
Talo, sir.
Tatlo.
Hmm.
Oh, si nanay. Nay, kumusta?
Ay, okay lang po.
Kung pwede ba kami pumasok?
Pwede.
Tara, pasok tayo. Hindi po ako masamang tao. Kaibigan ba? <laughs> Ay, ay, to.
Ah, ito lang, oo.
Ito bahay nyo.
Oo.
Oo. Pwede ba tayo umupo? Si, upo, upo. Di, si tatay, nanay na lang upo. Pasensya na kayo, ha? Ayan, upo kayo tayo, nay. Ibaba muna yung tubig. Ayan, upo kayo.
May mga manok doon na gano'n na.
Oo. Ano pangalan ni tatay?
Parang kunting na, sir.
Ha?
Parang kunting no.
Franco Tigno.
Oo.
Oh, si nanay naman?
Gina Tigno.
Gina Tigno. Tay, upo ka dito. Tabi kayo ni nanay.
Eh, basta ako.
Ayan. <laughs> Ha? Sir, yung mga posas, dali nyo.
Natakot ako.
Ah, dalawa. Oo.
Si Gina Tigno yung may ano, may utang.
<laughs> Joke lang, joke lang, joke lang.
Takot ako.
Pahingi ako isang sakong bigas.
Ay.
Para hindi kinakabahan si tatay.
Kinakabahan kami.
Ha?
<laughs> Tinakot nyo kami, sir.
Tina natakot kayo.
Oo.
Joke lang yun.
Mm.
Bibigyan ko kayo. <coughs> Bibigyan ko kayo isang sakong bigas.
Ay, thank you.
No? Ayan. Ayun, andiyan si Kuya Rizky. Kuya Rizky, pakilagay dito.
Yung, ito na yung posas, oh.
O, pusas. Ayan. O. Nay, natatakot ka pa ba?
Medyo. <laughs>
Ay, medyo. Ha?
Na, na ano ako pa.
Tay, upo ka, tay. Para, ano, maganda yung usapan. Pasensya na kayo, nagjo-joke lang si Daddy Frankie.
Oo.
Kasi hindi nyo kasi ako kilala eh. Kaya ngayon, mapapakilala po ako.
Oo.
Ba't ba't natakot kayo?
Ngayon lang kami ng, <laughs> ng taong na ganyan eh. Nag-surpresa lang may utang kami.
Nagsorpresa na.
Mm.
<laughs> Pero, palautang si nanay?
Ah, hindi pala utang yan. Pag may emergency lang. Pag
Ah, emergency lang. Asan yung mga anak nyo po?
yung sa kabila, yung isa,
Ilang taon na panganay?
twelve years old.
mag-thirty na.
Ah.
twelve, twelve lang.
Eto, lupa nyo to dito?
Ay, magta-thirteen pa lang.
Hindi, nakikitira lang kami dito.
Nakiki.
Ay, nakikitira lang kayo.
Hmm.
Ano naman trabaho ni nanay?
Uh, B H W po.
B S W.
Ah, sa B H W.
Hmm.
Kaya pala tawag nyo kaagad si Kapitan, ha? Ha?
Oo, saka tanod ako.
Ah, tanod ka na.
Ah, kaya,
Tanod yan.
O, tanod ka pala, eh. Ba't takot na takot ka?
tingnan ako na anong ganyan.
Ngayon lang kami <laughs> nasurprisan ganito.
Ah, ngayon ka.
Hmm.
Ah, sige, para mas matakot pa kayo. Ito, dahil, yan, para pautangin ko kayo para sunod na balik ko. No?
Oo.
Oh, pautangin ko kayo. To, four, five thousand. Ha, pwede? Utang mo to, ha?
Opo.
Oh, okay na ba?
Thank you.
Ayan.
Eh, <laughs> ngayon lang ako na kinabahan ng ganito, sir. Kaya,
Ha?
<laughs> Kasi pati rin ako.
pasensya lang. Eh, kinabahan ng ganito ng ano.
Ngayon ka lang. Kinabahan ka ba na husto?
Oo.
Loko talaga tong Daddy Frankie na to. No? Ne, joke lang yun. Pasensya na kayo. Kasi naghahanap talaga kami ng mga taong uh, talagang nangangailangan ng tulong.
Oo.
At uh, thank you kay God kasi ika, isa kayo sa nakita ko.
Hmm. Oo.
Nadaan. Napansin ko kasi itong bahay ninyo na lumang-luma na.
Hmm. Oo. Hindi ako ganito talaga.
Hinihintay ko kumuha ka ng itak, tatakbo ako talaga. Ha?
Hmm.
Ay, natakot kami.
Ha? Natakot kayo?
Hmm.
Ngayon lang kami ganitong ko.
Ngayon, halika dito.
Mm-mm. Ha? Halika anak. Ha? Ninervyos din yata pat.
Nervous ako.
Ha?
Nervous.
Ninervyos ka talaga. Si tatay, ang laki-laking tao eh.
Hindi ta, hindi kami umuutang ng Ano, yung
Ganun talaga mga kababayan, pasensya na po kayo. Ganun talaga pag ang tao hindi gumagawa ng masama, pag ang tao ay uh, mabuti ang kalooban, talagang takot yan, ninenervyos agad, no?
Oo.
So tay, pasensya na po kayo. <laughs> Nay, ah?
Oo.
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din.
Oh, anong gagawin mo sa five thousand, Nay?
Bibili namin ng ano, gamit, gamit ng mga bata.
Gamit ng mga bata.
Oo, pang school supply.
Pana.
Mm, school supply.
Very good, no? Inaasahan ba ni nanay na may blessing na darating ngayon?
Hindi po.
Hindi po.
<laughs>
So, ibig sabihin, gumawa si God ng paraan. Kaya lahat at lahat ng mga blessing or biyaya dumarating, pasalamatan lang natin parati si God, no?
Opo.
Pero bakit dito, dito kayo natutulog?
Oo.
Oh. Ilang taon na kayo nakatira dito?
Mga may sampung taon siguro.
Ah, mga sampung taon. Magkano sweldo sa ano, sa pagtrabaho mo?
Five, uh, pang ano, five hundred, six hundred, ganyan lang.
six hundred fifty.
Pag, oo.
Isang araw? Mm. Hindi, sa tanod.
Lang.
six fifty.
six fifty lang, isang buwan.
Isang buwan.
six hundred fifty?
Hmm.
Isang buwan, six hundred fifty ang kita mo?
six fifty lang.
Ah, sabagay, depende sa oo, kita ng barangay.
Ah, yung ano ng barangay. Hmm.
Sabagay, importante meron.
Oo.
Tapos pag-araw, construction.
Construction, pag may, pag construction lang, pag ano, wala.
Taga saan ka pala, sir?
Dito lang yan.
Taga dito ka talaga. Si, si ma'am?
Yan, dyan lang.
Dito din.
Ah, taga dito rin. Dito talaga ang family nyo.
Oo.
Oh. Si ma'am naman, ah, magkano naman kinikita nyo po araw-araw?
Araw-araw. B H W din po ako.
Ah, B H W, monthly din.
Walang housewife lang yan.
Opo. six hundred fifty din po.
Ah, six hundred fifty din. Hmm, mahirap, no? Eh, oh, pero walang magagawa.
Oo, ganyan lang buhay.
Kaysa wala.
Hmm.
Mm-mm.
Hmm.
<laughs> Kaya lang.
<laughs>
Tiyaga lang.
Eh, kaya ninibis kami na, bakit mo kami utang, sabi ko.
<laughs>
Oh.
Hindi kami umuutang na ano. Pag umuutang kami mga ano lang,
Ano mga inuutang nyo?
sa tindahan, uh, sardinas, ganyan, mga pangulam.
Ah, aka- akala mo huhulihin na yung asawa mo.
Oo, akala ko. <laughs>
Nata
Ah, paano po pag kukunin yung asawa mo, anong gagawin mo?
<laughs>
Ha?
Eh, siyempre, ano, pupunta ako sa mga ano, eh, wala kaming utang, sabi ko.
Hanapin.
Oo. Gaano mo ba kamahal si nanay?
Siyempre, mahal na mahal ko.
Oo. Saan kayo nagkakilala, sir? Nanay?
Diyan lang.
Ah, niligawan mo lang dito.
Siyempre, hmm.
Oo. Gaano mo kamahal si nanay? Kasi napansin ko kanina nag-uusap tayo, talagang alalang-alala ka para kay nanay eh.
Hmm. Siyempre, mahal na mahal ko siya. Siyempre, asawa ko. <laughs>
<laughs> Pero si nanay tawa-tawa lang eh.
Hmm.
Nay, ba ay kanina,
Ngayon, tumatawa na ako <laughs> kanina. Kanina, ano, aburido ako.
bakit ka aburido?
<laughs> Hindi niyo sinabi kung <laughs> sino kayo.
Ha? <laughs> Pero gaano mo kamahal si tatay?
Ay, higit pa sa buhay ko yun.
Ayan.
O, Nay, Tay, ah, naka-video tayo. I-upload namin ito. Okay lang po ba? Mapapanood nyo to sa Facebook tsaka sa YouTube.
Mm.
Wow.
Okay lang.
Okey lang.
Okay lang. Salamat. Nay, ikaw naman, Nay. Ano ang uh, sasabihin mo kay tatay? Kasi nakita ko kay tatay napakasipag para sa inyo. Ano ang sasabihin mo kay tatay?
Hmm. <laughs>
Sige nga.
Kay tatay ano, ay kay sa asawa ko po ano, mahal na mahal ko po siya.
Bakit?
Hmm, ginagawa po niya yung ano, yung responsibilidad niya sa para sa amin. Sa sa mga anak niya.
Ayun. No? Very good. No? Ba't pawis na pawis si tatay? Nagulat yata talaga.
Nagulat ako.
Ha?
Pawis na pawis.
Pawis na pawis. Nagulat ang puso mo?
Hmm.
<laughs> So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Pasensya na po kayo sa uh, joke ni Daddy Frankie sa araw na ito. Mga kababayan, wala pong ibang uh, intention ang Team Daddy Frankie.
Hmm.
Talagang naghahanap lang kami ng mga kababayan natin na maabutan ng kaunting tulong, lalong-lalo na't malapit na po ang pasukan. So sakto, sabi ni nanay, may pambili na po ng school supply ng kanyang mga anak. Ilan na ba yung nag-aaral na anak niyo, Nay, Tay?
Dalawa, dalawa po.
Dalawa.
Ah, very good. Tsaka syempre, may bigas na. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat. Magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Saan man kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you so much sa mga kababayan nating O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.